two hundred lang, quiz. Oo. Kilala mo ko? Naka-follow ka sa akin?
Hmm.
Sigurado ka?
Siyempre, oo.
Dala mo cellphone mo?
Oo. Follow yan.
Sige, tingnan natin. Kapag naka-follow ka, bigyan kita isang bigas.
Follow yan.
<laughs> Kaya tingnan natin yung cellphone mo ha. <laughs> Ano, asan yung cellphone mo? Tingnan natin. <laughs> Kaya tingnan natin kung naka-follow siya. Tapos sa kanya na yung isang bigas. Yun lang. Yun lang, di ka naka-follow.
Hindi nakapalo.
Wala, <laughs> di ka naka-follow yan.
<laughs> Bagsak.
Follow mo na lang. Tapos yan, sa'yo na din tong bigas. Follow mo na. <laughs> Basta naka-follow ka, dapat ganun. Eto, si ano to. Naka-follow ka naman ata. Follow mo na lang ha. Nakilala niya kasi ako. Nakilala niya ako. Then, ayun, tinanong natin kung naka-follow. Kaso, hindi pala siya naka-follow. Kaya, ayun, syempre, andun na din naman tayo sa point na yon. Kaya, nung nakita ko hindi pa siya naka-follow, pinollow na lang natin yung account natin. Then, binigyan siya ng bigas, di ba? Sayang din naman kasi yung opportunity na andun na tayo sa harapan niya mismo, tapos nakilala niya tayo. Ayun. Di tapos di niya pa makukuha yung bigas. Di ba sayang naman? Kaya binigay na lang natin. Kaya sa mga, sa iba, sa susunod, kapag hindi naka-follow, di na natin bibigyan. <laughs> Kaya dapat naka-follow kayo para pag-check natin, ayan, automatic sa inyo na yung bigas.